Hey guys, it's me, Ate Daisy. Good morning, people. So, syempre, kita nyo naman na may batang pasaway sa taas ng puno ng bayabas. So, nandito kasi ako sa likod, nagduduyan-duyan ako ng mga oras na yan. At dahil tanghali na nga yung dalawang bata, niyaya ko nang maligo. Sabi ko, maligo na kako sila sa ilog dahil habang maaga pa para mamaya.
na naman niya Dahil nga tirik na tirik ang init kapag ka umaga, tapos kapag hapon naman ay sadyang maulan talaga.
So, yun na nga, niyaya na ako ni Ate Love na maligo na daw kami. Sabi niya, "Mita, ligo na tayo sa ilog." So, sabi ko, "Tara na, let's go na." Tapos niyaya ko na rin to si Nonoy para sabay-sabay na yung dalawa maligo.
So, syempre, nandito na nga kami niyan sa ilog. Si Nonoy, kita nyo naman, nakita nyo kan regadera na kan, dinara ko talaga kan para may pangdara na akong tubig, pwede na kan pangbubo sa banyo. Ta si Mama nagilaba man ngani kuno kadto ta so mga puti Labing di saw ni kaan tubig.
ibababad niya.
So, bali, no sad kaya nagpawaswas, tapos pigsagip na naman gilayon so dam gayod ta medyo okay naman sana ngani so tubig na nagibulsid. So, syempre, di man ako marigos, kita nyo naman kan, feeling daw niya na naman tayo, naka-shorts pa tayo dyan kasi nga sobrang init, alas 10 na yan. Pero sobrang init niya, sobrang init na niya. So, ayun. Tapos nakapayong pa ako yan, chos. Syempre, sayang naman ang aking skincare, mahal din naman yon, chos. So, pinababad-babad ko na nguna so duwa sa sulong para nga mapreskuhan kamo. Tas syempre, di nang namanas-panas, grabe kan kukulit, labing riribok, ay labing, ano kadi, labing kukuha magparaamon, nagparapurot-put sa raga, tapos nagparaburukod-bukodan, kaya sabi ko, magbabad-babad muna kamo imbis na malipot kan tubig sa, tapos buwas pa siya, pero kan init, sobrang init na. So, ayun, langoy-langoy ngona so duwa yan. Syempre, may narigos man iyan, si Kiraz. Si Tony di na nagpundo, pero sige magadtong regadera. Diyo na naman ako na-high blood ni kan, kapag duwa kan duwa kaiba ko, diyo ako nagparasyak-syak, ta di ko maiwasan di magsyak, ta labi kasaraw, labing sobrang sasaraw talaga niyan duwang duwa.
Siyempre, sobrang blessed talaga namo idi ta dawa da kami tubig, kain kami idi sulong na malinig na pwedeng pagrerigusan. Halos kan ngamin idi iyan narigos sa sulong kapag ka ngani kading naeda an tubig kan mga gripo or talagang dati pa man kaya talaga pirarigusan na kan mga tao, lalo na wanang di na siya. Dati kaya kadakul yan nagipara, o mga kadi nagagraba, may mga truck yan dati nung di pa kato naguba, kadakul yan truck na nagakot basod, graba, boulder, ngani kan. Pero ngwana talagang da na siya. So, kaya anytime pwede ka magbaba yan sa sulong, di siya malibog. So, ayun, habang nagakurukuha ako, sabi ko magbanlaw na so duwa. So, pigsabon ko na kan, pig-shampoo ko na, tapos papauli na kami ngading mga oras na kadi, abo pa ngani magibagkita kan mga duwa na kan. Di basta nag-intindi, iyo pang sisiraman magparalangoy-langoy.
Uli na! Dalian nyo, dalian nyo kan sabon ibutang sa kwa, tabo. Dali, dali. Sa tsinilas. Ata nang kadtong tabo, Noy, bubutangan kato no sabon, nya ta kapot-kapot mo. Kita. Lintian kamo. Bala kamo. Mababad trip na ako. Kangina pa kita idi sada oras na. Kat marikong ko labing init. Kita, ibutang mo katong sabon ito. Gusto mo talagang malapdestay ka? Ibutang mo sa sabon ito. Sisini kato magidara? Nadudunong ka na, stress mo sa. Uli na ito! Kay, ibay-ibay ka na, ha?
Dali. Dali. Luway-luway, ah.
So, ayun na nga, pauli na kami de. Kita nyo naman, nauna na yung dalawang makukulit na bata. Sigaw ako ng sigaw, ganyan talaga kapag kasama ko yung mga yan. Di ako naubusan boses, minsan napaas-paas na ako kasi kasilyak. So, ayun lang for today's video, guys. Ito ang aming miniblog. Bye-bye.